Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, magluluto tayo ng napakasimpleng ulam. Ayan. So mayroon tayo ditong sardinas. Ayan, Mega sardines yung aking gagamitin. Uh, disclaimer lang po, hindi siya sponsor ng Mega. Gusto lang, gusto ko lang ito dahil may ano na siya, uh, ready to open na, hindi na tayo mahihirapan. Haluan lang natin yan ng udong, kamatis, sibuyas, bawang, at sibuyas dahon. So ano pang hinihintay natin? Umpisa na natin pagluto yung ating simpleng ulam for today's video. Dito sa ating mahiwagang kawali, ayan, mainit na yan siya. Pinatay ko lang yung apoy dahil umuusok na sa init. Maglagay lang tayo ng cooking oil. Katamtamang dami lang ng cooking oil. Ayan, at mainit na yung ating mantika. Igigisa na natin yung ating bawang, sibuyas. Ayan, nagsing-along yung ating neighborhood. Sibuyas at yung ating kamatis. Gisa-gisa lang hanggang lalabas yung kanyang aroma. Aroma. Ayan, and then next na natin yung ating sardinas. Ayan, isang latang sardinas lang yung ating lulutuin. Dahil tatlo lang naman kami kakain. Gisa-gisa. At bubuhusan natin ng isang balon na tubig yarn. Ayan. Mga isang litrong tubig lang. Huwag naman yung isang balon. Char lang yon. Ganon. At takpan natin para mas mabilis kumulo. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, kulong-kulo na yan siya. Dahil kulong-kulo na yan, ilagay na natin dyan yung ating udong. Hatiin ko lang yung ating udong. At ibuhos natin dyan sa ating kumukulong sardinas.
Ayan. Lagyan ng magic sarap at kaunting asin. Konti lang. And then, takpan natin ulit. Ayan, silip-silip ulit. Ayan, kulong-kulo na yarn. Ayan, so lulutuin lang natin yung ating udong. Ayan, lumulubo na yung ating udong. Tikman lang natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Kuha lang tayo ng kutsara. Yum, yum, yum. Ayan, malasa na siya guys. Ilagay na natin dyan yung sibuyas dahon. So, dahil maulan dito, hindi tayo nakakuha ng malunggay. So, wala tayong gulay. Kaya, yan na muna yung ating ilagay. Sibuyas dahon lang. Ayan, basta may pag-green-green lang, char. Ayan, so yan ay luto na. So, kainan na naman tayo. Ayan. Luto na siya. Lipat natin guys sa ating lagayan. Ayan, ready to serve na yung ating ulam for today's video. Ayan, simpleng-simple lang yung ulam ni Vicarian at C R V. Ayan, so maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kainan na po. Kain po tayo. Udong with sardinas. At hindi lang yan yung ating ulam. Siyempre, hindi mawawala yung pritong dilis. Ayan, mayroon tayong pritong dilis. Nilagyan ko ng uh, sugar. Kaya siya naging itim dahil brown sugar yung aking nilagay. So, yan yung partner sa ating udong with sardinas. So, bye-bye everyone. Maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone. Kain na po kami.